Alam nyo ba na ang pinakamabigat at pinakamakasaysayan na laban sa mundo ng boxing ay ginanap sa Pilipinas? Ito ay ang tinaguriang Fight of the Century, ang Thrilla in Manila. Naglaban dito ang mga tinaguriang GOAT o Greatest of All Time na sina Muhammad Ali laban kay Joe Frazier. Ano nga ba ang istorya sa nasabing Thrilla in Manila? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Noong nineteen seventy-five, nangyari sa ating bansa ang tinaguriang Boxing of the Century nang magharap sa boxing ring ang dalawang batikang boksingero noong panahong iyon na si Muhammad Ali at Joe Frazier, kapwa mga Amerikanong boksingero, para masungkit ang World Heavyweight Boxing Champion. Mismong si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang nagboluntaryo dito sa ating bansa idahos ang prestiyosong bakbakan upang malihis ang atensyon ng maraming tao sa mga hindi magagandang nangyayari sa ating bansa noong panahon ng batas militar. Pumayag naman ang organizer ng nasabing boxing match na si Don King na idahos ang paghaharap ni na Ali at Frazier sa Araneta Coliseum sa Cubao sa Quezon City. At nangyari na nga ang inaabangan na Thrilla in Manila na tinutukan ng media mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa nasabing paghaharap, nanalo via technical knockout si Muhammad Ali laban kay Joe Frazier matapos ang fourteen round. Nagpasya ang coach ni Joe Frazier na si Eddie Futch na itigil na ang laban dahil sa labis na pinsala sa katawan na natamo ni Joe Frazier. Napag-alaman din na may iniindang katarata si Joe Frazier sa kanyang kaliwang mata na nakaapekto na malaki sa kanyang performance. Yun na ang kanilang ikatlo at huling labanan. May taas si Muhammad Ali na six three at tumitimbang na ninety-six kilogram, di hamak na mas matangkad at mas mabigat kumpara kay Joe Frazier na may taas lamang na five eleven at ninety-five kilogram. Pareho rin silang undefeated sa kanilang unang paghaharap. Si Muhammad Ali ay may thirty-one wins habang twenty-six naman ang kay Joe Frazier. Unang nagharap ang dalawa noong March eight, nineteen seventy-one sa Madison Square sa lungsod ng New York kung saan nanalo si Frazier via unanimous decision. Naglaban uli ang dalawa sa boxing ring noong January twenty-eight, nineteen seventy-four na naipanalo ni Muhammad Ali via unanimous decision. Pumanaw si Muhammad Ali noong June four, two thousand sixteen sa edad na seventy-four dahil sa komplikasyon dulot ng Parkinson's disease.